Meron.
Importante mahalaga, Kuya Peter.
Oo, at walang mailagay sa lechon.
Yan na po yung tanglad.
Aba, nagkakaagaran na ng kunay ng tanglad.
Order kasi yan, order.
Ay, yari na oh.
Sabi ni Bay, ayan na yung tanglad, ay salay po.
May trabaho ko na ito.
Taguig nga daw. Ayos na, ano, 19. Yun lang ho ang kinuha, oh, tanglad. Order nila eh. Biglaan po naman paman din. Ah, ayos na oh. Bala yan po, tayo po'y bigla ang order ng tanglad eh, ating ikukuha. Oh, yan oh. Laki na ho pati ng ating aring harding ari oh. Yun. Bigla ang order po ay sayang naman kung hindi natin pagbibigyan oh. Sisingit na natin na rin pagkakataong ari. Tanglad po ang iha-harvest natin ngayon. Naayat, ang lalaki na rin po naman ito. Harvest tapos tatanim na po ulit natin. Oo. Yan, may mga hardin na rin po tayo dyan nilagay. Oh. Tapos yan yung ating mga tinanim oh. Tapos ngayon, harvest natin to. Yan. Harvestin na rin tanglad. Bukas ba yan? Bukas.
Naawas na ho.
Ay bubuksan na, papasok. Siya nga, sayang din naman. Kunin mo nga ang damit ko. 20 kilo. Taas po ngayon ang paranggit ng ano, tanglad.
Pananim ah. Pang ano are? Order are?
Ah, ultel pa.
Oo. Lilitsong ka ano. <laughs> Ayos yun. Katapusan nata ng ani ano. Lagyan mo na rin, saksakan mo kahit sa ngalangala. Ito ginagamit ng mga maglilitsyon. Dati po, nakasibol dito, puro kugon. Ay laging bayad tayo sa tabas. So, at saka tayo, tabas lagi. Naisipan ho natin na rin, ano din naman parang kugon eh. Uy! Parang kapamilya rin po ng kugon. Oh. Lalaki. Tatalabso ko na po uli natin. Para po, diretso ng sibol niyan. Bali ito po ay ano, wala akong ka-idea sa ganitong tanglad. Ito pala ay okay din pag yung nagmahal eh. Napapanood ko ito pala hinahalaman po sa iba. Tatanim na ulit natin. Ako lang ang hinanghihina dito sa space kaya ito yung ating tinanim na nung nakaraan. Oo, ngayon pala mapipira halip na kugon. Okay naman.
Oo. Tanim na ulit. 20 kilo. Dagdagan pa po natin yan. Baka mag-range siya ng isa, dalawa, tatlo, apat na puno. Ito pa. Para sure po, napapasok talaga sa 20 kilo. Mas malaki to. Laki. Bali 5 puno po. Oo, quality na. Si Kuya Tomas manonood natin na yun.
Oo.
Yan. Kaway, Kuya Tomas. Oh.
Pakakain po ito sa mga nag-ani.
Ah, quality ano.
Oo.
Ay, pero pwede nga saksakan ay doon sa ngalangala, tanglad. Ayaw mo.
Yan nga.
Mabango alam mo pagka gayon. Ay, quality yan.
Tama yan.
Ilang kayo magdadali na yan?
Anim.
Ay talagang, namanti-mantika na po. Oh.
Yan nga. Ako na yun na, oh.
Quality na ano.
Oo.
Tamo. Oh.
Yan.
Lechon, ganun lang ang buhay din sa probinsya, <laughs> ano.
Oo.
Pag may pagkakataon, dadali, ano. Oh.
Oo, kagabi, kahapon, bulalo.
Allah.
<laughs> Ngayon naman, lechon.
Quality. Tapos na kayo mag-ani.
Yari na yan.
Yaring-yari na ho.
Kay LD naman.
Buti naman at na ano na ano.
Oo, ba.
Kami ganun din ay.
Talagang naghirap pag-aanin, no.
Oo nga. Yung tanglad ay may order eh, dalian naman.
Ilang kilo?
20.
Madami, ano?
Kahit nga daw mga 40, hindi ko naman kayang kuhain lahat.
Ano?
Nililinis pa ho yun.
Ah, akala ko basta eh.
Nililinis pa yun, pinapaputi pa.
Ay, akala ko eh.
Tinatanggal yung mga laying. Dapat kayo may kahalilay.
Oo.
Quality yan. Ito na po ating tanglad, kakarga na. Pabayan na po yan linisan.
Napakarami pong <laughs> tignan ano. 20 kilo lang ano, ano yan? Anong gagawin? Ano yan? Lilitsyon kayo ano? Ay, quality eh. Ito na po yung ating tanglad. Lilinisan na po yan. Diretso na po tayo pa uwi at yan ay sa bayan na lilinisin para tayo may makatulong. Bali, ito na po yung ating tanglad, ating pong nililinisan na. Yan na po si Jim, yung naghahanap kay Jim. Jim, kaya mo na ito eh. Kuha, yun. <laughs> Lagi pong busy yan ay. Oo. Ara na po yung ating mga nalinis. Oh. Yun, oh. Sariwang sariwa.
Ano ko nagpampas ng
Na, nilalaba mo yan ah. Daming malilitsyon na rin ano ito eh.
Ang dami.
<laughs>
Yan na, mga high na rin.
May naglilitsyon doon na si Kuya Tomas, ulo lang ng baboy, sa kanada katawan. Baka isang piraso ng ganito, 5 piso. Sa iba. Isang, ano tawag dito? Stock ba ang tawag dito? Stock. Yung isang gana rin, 5 oh.
Tatagal pa to, ito nasa ano.
Ano ito eh?
Tatagal pa ito pag nasa freezer.
Ay, pinipreserve yung ganito.
Hindi na lalanta.
Ay, ito naman ata yung maamoy parang kahit lanta na eh, pero maganda yung fresh ano. Panlagay ho ari sa, ito sa mga lechon ito, lechong manok. Maka ilang kilo ka ito, maka 20.
Mukha.
Ganito po pagpuproseso na rin tanglad na rin. May ginamat araw ang umorder na rin. Pag minsan nakaray, gabi ay. Sayang naman pag iniwan na ng GM. Tulog na po kami noon. Ha?
Pira na eh.
Pira, mapipira na. Pagising ay pira na ano ito eh. Nahago naman ano.
Wala din. Lungkot din.
Makati. <laughs> Sorry. Sorry ito eh. Sinadya ba yun?
Ilang puno pa ba yan?
Kakaunti na. Ay, pa-vlog na. Bali na ay na po. May
Kaya ulam natin dyan.
na po, talagang pinapapugi na po. Ito po ay pinupungusan ganito.
May kanin pa tayo dyan.
Ah, quality oh.
May kanin naman.
Puging-pugi. Nasa ka ito isang tali? Yun. Pumasok ka ng 20.
Ay kuya, pag-bilis naman na alam pumunta.
Pumasok ng 15 ano ito eh.
Yung malaking bagay na.
Mamaya ito. Oh, dali.
Dali pa kayo. Dali pa po.
Final na oh.
Ilan na, ilan na?
Kuha ang kiluhan, kuha. Kikiluhin po. Okay, okay na po ba yung putol?
Oo, okay na yan, ganyan.
Kuha ang kiluhan, oh, ito.
Baka maano yung ano, mga pala-pala yung ano.
Oo, ang lusot ito.
Oo, tinitik pa naman yung ano.
No. Daming bisuro na mo. Tingin.
Yun nga, meron.
Uy, parang sideline na rin tractor namin ah.
Oo, yan ang ano.
Yung mga ipay kargaw mo lang yung ipa.
Oo, ipa, okay, ipa.
Palay na yan ah.
Oo, palay, kanina.
Ay, di pa naman kayo napigap ng palay wala.
Oo, kaya baka sabihin ano.
Oo. Pero tagal sila. Hindi ko may bualaw. Mga kaya pwede.
Ayan, pwede. Oo, pwede.
Pagsasamahin na ito sa kilo.
Oh?
Ilang kilo? Montek na. 19 ka yun. 19 ano?
Maybe.
19. Sabi na kulang-kulang 20 ay. Magbi-20.
Ilang kilo?
19. The place. Importante mahalaga, Kuya Peter.
Oo, at walang mailagay sa lechon.
Yan na po yung tanglad.
Aba, nagkakaagara na ng munay ng tanglad.
Order kasi yan, order.
Ay, yari na oh.
Sabi ni Bay, ayan na yung tanglad ay salay po. <laughs> Ayun ang tanglad ay salay.
Final na.
Okay na.
Tapos po rin nila.
Okay.
Oo, okay na po. Yan po ang kumarga ng ating tanglad. Ayos na kuya. Ayos na yung tanglad. Final na. <laughs>
Sabi ko,
Oo, naka-vlog.
sige, thank you.
Oo, ingat.
Anong ano mo sa TikTok?
KA BESTFRIEND TV po sa YouTube. YouTube, YouTube.
Ano alam?
KA BESTFRIEND TV.
Sabi.
Sa YouTube po, wala sa ano. Sige ho, salamat po. Dizon Agro Industrial in Trinidad Street, Magallanes Village, Makati City.
Hindi po, awan tanglad, hindi ko daw.
Kinulong na.
Ay, hindi naman mainip at may kasamang niyog.
<laughs> Ay, ayos na oh.
Dinadala na sa SM.
Sa main pa daw, main.
Oh, bukas.
Sa ano pa, sa Taguig.
Hindi, sa pinagtrabaho ko na, ito.
Taguig nga daw. Ayos na, ano, 19. Yun lang ho ang kinuha, utang lad. Order nila eh. Biglaan po naman paman din. Ay, ayos na oh. Dizon Farm. Dizon Farm. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Biglaan ho ang order eh. Bye.